Hi guys! Welcome back again. And ngayon naman guys, magdi-display na tayo ng mga pinamili kong. But before ko i-display yun, papakita ko sa inyo guys yung condition ng aking tindahan. Na kalbo na talaga siya guys. Halos wala na talaga siyang laman. Kaya sakto na talaga yung time ng pagdi-display ko. So ito na lang guys yung laman ng tindahan ko ngayon. So ayan na lang siya guys. So ito guys, oh, well, may ganito pa ako. May ganyan pa ako. So ayusin ko yung, ay ito pala. Ay, yung mga yan na guys, ililipat ko na, ayusin ko yan dyan. So dito guys, wala na talaga siya. Ayan, wala na talaga siya. Dito, ayan, nakalbo. Yung mga nakalagay dyan, tinapal-tapal ko na lang yan. Itong mga G-Bits. Ito na lang yung mga nagpapapuno dito naman na area. Ayan, wala na din siya guys. Oh. Kung makikita nyo, ayan na lang siya. Ayan, kaya na-excite ako na punuin na ulit to, mag-display na ulit para maging puno na ulit siya. Yung balloons ko guys, ito na lang. Yung malalaki na lang to, kaya kailangan na yung mga balloons na yun dito. Hindi na ako nagdagdag ng malaking balloons kasi parang humina yung malalaking balloons ko. So, ang malakas ngayon sa akin ay yung mga regular size lang na balloons. So, yun yung mga pinamili ko na muna. Tapos, ito na guys, ayan, yan pa naman may espada pa ako dyan. Pero konti na lang din. Meron akong binili na lang din. So, kaya pwede ko na i-display yung isa doon. Tapos, ayun guys, hindi na ako nagdagdag ng balisong. Saka na lang ulit ako magbibenta ng balisong pag medyo mamiss na yung mga bata. So, ayun na lang naman guys. Ayan, ito nga pala guys, itong turotot, itatago ko na to siya guys. Ilalabas ko yun sa December na lang ulit. Nagtira ako dito guys ng ito. Ayan lang muna ilalabas ko. At least di naman siya madudumihan. And then, itong mga baril, itatago ko na din yan guys. Tapos yung bala, itatago ko. May bumibili pa din ng bala. Kasi binibili nila yung racket. May naghanap ng bala, andyan lang naman yun sa loob ng bahay. Pero hindi na muna mag-display para makadagdag sa space. So yun guys, lalagyan na natin to. Pupunuin na natin ulit siya guys. Excited na i-display yung mga yun. So ito guys, mapapalitan to. Kasi originally, ilalagay ko talaga dito is slime and bouncing clay. So ito, ililipat ko to. Basta mamaya titingnan ko kung paano ko siya ma-display. And after kung ma-display lahat, tsaka ko ulit guys ipapakita sa inyo. Hindi ko na i-videohin guys sa yung actual na pag-display ko kasi magtatagal lang. And mahirap kasi mag-isa lang, wala akong mag-video, magtatagal na haba lalo yung video. So ipapakita ko na lang guys kapag naka-display na sila lahat, kung ano na itsura nila, nang ma-display ko na lahat yung aking mga bagong napamili. So yun guys, balikan ko kayo.
Hello, what's up guys? Ngayon na i-display ko na guys yung mga laruan na mga bagong pinamili ko guys. Itong batch na to. So na-display ko na sila lahat. May mga spaces pa dito guys. May mga spaces pa akong hindi napunan kasi yung mga napamili ko pala ay mas marami akong nabiling mga candies and lollipops. So parang kinulang ako sa toy pads. Pero okay lang kasi pag naubos naman, babalik na ulit kami doon. So, bali ito guys, yung ipapakita ko sa inyo. Yung iba kasi na mga nakapads, nilagay ko na sila guys sa sabitan. So, iilang pads lang yung nailagay ko dito sa screen. So, dito lang naman na may bakante sa may harapan ng screen. So, mamaya makikita nyo yun guys, yung tinutukoy ko. So, ito guys, dito ko sisimulan sa area na to. Kung ano yung mga pinaglagay ko dito sa area na to. At yung ibang ano kung saan ko siya pinaglalagay. So, dito na, ayun guys. So, dito na area. Itong nakikita nyo ito. Ito yung ano ko, yung LOL na bracelet, hand jewelry candy. Yung para siyang bracelet na candy. So, ginanito ko na lang siya guys kasi wala na siyang space dun sa layered rack ko. And gusto ko talaga siya ma-highlights, makita yung mga designs niya. Kasi nagandahan ako sa kanyang packaging. So, nilagay ko siya guys sa sabitan. Tapos, hinihalo ko na lang siya dito sa mga cards naman, ang mga Skibidi toilet na cards ko guys. So, ayan, nilagay ko siya lahat dito para, ayan lang, makita na, dito ko siya na area piniling ilagay. Kasi before, doon ako naglalagay ng card sa may screen. Eh ngayon guys, dito ko siya pinili kasi mabenta to siya guys. And para mabilis pagtanggal-tanggal. So kung ano yung mas mabenta, dito lang siya sa baba. So, hindi ako mahihirapan, doon ko pa sa taas ilalagay. Ay madalas siyang nabibili. Tapos ito guys, ang aking mga surprise toys. Ito yung sticker tattoo and surprise toys. Dito ko naman siya na area nilagay. Para ayan, ang ganda lang niya tingnan. Ang linis lang. Gusto ko yung arrangement ngayon pala guys. Kasi parang ang linis lang niya tingnan. Walang masyadong mga nakasabit-sabit. Yun, malinis lang. So, proceed na tayo guys dito. Ayun, yun yung mga inilagay ko sa area na to guys. Papansin nyo, ayan. Ganyan siya guys, kadami. Yan. So, hindi ko pa siya guys na ilagay lahat ha. May mga stocks pa to. Ang mga stocks nito ay nakatago lang doon sa loob na. Sa loob. Ayan, nakabag lang siya. Tapos, dito guys sa baba. Ayan, dito ko naman guys nilagay yung aking mga surprise toys pa din, surprise balloons. Mga naka-egg and ball. Ayan. So, ayan, tinamtaks ko lang siya dito. Tinamtaks ko lang siya dito guys. Wala na akong masyadong nilagay dito na dati mga pads-pads nilagay ko dyan. So, ito lang. Para ayun, mabilis ng pagkuha. Tapos yun, malinis lang talaga siya guys. Ayan, oh. Yan, ang linis lang niya tingnan. Doon naman sa taas, ayan. So, ganyan yung itsura niya guys. So, doon naman sa taas. So, bale guys, dito, maalala nyo, yun nilagay ko dito yung mga baril na malalaki.
Mga puro lang baril dyan. So, ngayon, ang pinwesto ko dyan ay yung mga dati ko guys. Yung mga old toys ko, dito ko pinaglalagay kasi para makita agad siya, una siyang makita. Kasi pag dito kayo sa labas ng gate ko, dito pag andyan yan sa labas, pag tingin nila dito, ito yung una-una nilang makikita. Kasi medyo madilim pag lalapit sila, sa kanila makikita yung sa loob. Pero pag dadaan lang sila, ito agad ang bubungad sa kanila. So, ito agad ang mapapansin para kahit papaano, matutuunan nila ng pansin to. So, ayan, para mabenta na din. So, ayan lang naman guys yung mga natira kong ano, mga old toys pa. So, diyan ko na siya nilagay. Ayun, hanggang doon. Ayan, meron pa yan dyan. So, ayan pa yan dyan. So, ganyan siya guys. Ganyan ang eksena niya dyan. Tapos, ayan, ganun pa rin naman dito guys. Stickers, andyan pa din. Yung natira kong balisong, ayan, nilagay ko na lang yan dyan. And then, ito na guys, ang sinasabi ko sa inyo. Ayan, ang aking mga slimes, ang aking bouncing clay. Ayan, binili ko talaga yung rack na yan para dyan. Tapos, yung iba ko pang bago guys, ayan na. Yung aking stamp, ginanyan ko na lang. So, dati guys, mga candies to dito yung first layer ng aking layered rack. Ngayon, ay binago ko na guys, nilagay ko na tong mga toys dito. Ayan. Para makita ito, oh, hindi na to na nabebenta itong sabon. Eh, nung nilagay ko dyan, ayun. Nakita, pansin na ulit nila. So, ayun nga, dyan ko nilagay siya yung mga yan. Tapos dito sa baba na, ayan, yung mga typical na candy na binibenta ko na dati na talaga siya dyan. Yan yung nasa doon sa taas. Tapos nilipat ko lang siya dito guys. Ayan. Ito na pala yung bago kong mga lollipops. Yung tatlo 100. Tatlong pack. 100. So, diyan ko siya nilagay. Tapos, dito na sa pangatlong layer na. Ayan, dito ko na nilagay guys yung mga bago kong candies. So, na yan, naka-arrange na yan sila dyan. Ayan, punong-puno. Meron na nga hindi na nakita guys ito. Ayan. Ayan, aayusin ko naman yan dyan para makita. Kasi ito na yan nandyan. Hindi ko muna inano yung bagong yogurt stick. Hindi ko muna display. Kasi ayan, meron pa yung dati. Konti na lang naman, papaubos ko muna yan guys. Tapos yung mga stickers ko guys na long stickers. Ayan, di ba dun yan siya guys. <laughs> Binalik ulit ito. Pero ang this time, maganda na yung pagkakalagay niya. Ayan, nung ginanyan ko siya guys, hindi nabenta siya kagabi. May mga nagsibilihan yan. Di ba? So, ayun. Ayan, lagyan natin, anuhan natin ng ano, pasadahan natin ng video para makita nyo guys yung pagkaka-arrange ko. Ayan. Ayan. So, ganyan ko siya mga pinag-a-arrange. Ayan, ang cute lang ng arrangement niya. And then, dito na guys, yung mga bago ko, nilagay ko na siya dyan sa taas. There. Ayan.
Yan ko siya pinaglalalagay kasi ayan yung mga medyo pricey na sa akin. Hindi naman pricey, pero siguro ayan yung maximum amount ng mga ano ko, mga paninda. So, ayan. Tapos dito sa baba, ayan na guys, yung mga baril ko pa na natira. Ginanyan ko na lang siya para flat lang siya dyan. Hindi siya bulky. Ayan. So, meron pa rin tayong space. Tapos, yung mga nakapads ko guys, ayan, ginanyan ko yan. Mga nakapads yan guys, pinagaganyan ko para syempre yung space. Tapos, ito pala guys, oh, itong aking mga G-Beats. Yan, kasi kailangan ko ng maraming sabitan. Nako-consume ng G-Beats yung maraming sabitan ko. Kaya parang aksayado siya sa sabitan. Kaya ang ginawa ko, ginanito ko na lang siya guys. Ayan, yung mga ganyan na ano sabitan ko. Yan, so dito mga letters, tapos yan yung Minecraft, ayan. Mga nakakategorize naman yan sila. Tapos ayun, yung mga nakapads guys. Yan ko siya nilagay. Ginanyan ko siya, diba? Ang ganda pag may mga sabitan guys. Napaka-spacious. Space saver talaga siya pag may mga sabitan kayong ganun. Tapos yung mga hair clips na dati dyan sa may pwesto ng baril guys, ginagay ko na siya dito. Ayan na lang. Yan, nandyan na siya lahat sa baba. Yan. So pag may gustong bumili yan, pipili lang sila dyan. Kitang-kita naman yan guys pag nandito sila sa may gate. Yan, kitang-kita yan. So, ayun, yun ang arrangement ko dyan sa area na yan. Ayan. So, tapos pagdating dito guys, di ba ang hilig ko maglagay dyan sa may harap ng gate. Hindi ko na yan lalagyan guys kasi pag nilagyan ko yan, natatakpan tong mga candies ko, pati yung iba kong mga naka-display dyan. So, clear na yan dyan para, you know, malinis lang talaga tingnan. Tapos ito na yung huling area guys. Ayan, dito sa aking screen, puro balloons. Kaya mga ganyan ng mga pinaglalagay ko dyan guys kasi yan yung tinatamaan ng sikat ng araw at nagfe-fade ang mga toys guys pag nilagay ko siya dyan. May mga klase ng toys kasi na nagfe-fade pag nababad siya sa araw. So mga balloons lang nandyan, mga pads. Ayun guys, yun. Iba dun kasi magfe-fade kaya ginanyan ko na siya. Syempre, hindi naman siya pwedeng mga nakapads nga kasi yung space maliit lang. So, ayun yung ginawa kong technique. Ayan, nakasabit siyang ganyan. So, dito na nga, mga pads naman puro dito guys. So, ayun yung mga pads ko dyan. Tapos dito, ayan, meron akong display doon pero syempre para mapuno lang to, dinisplayan ko pa dito ng isa pang water gun. Tapos yung mga cars guys, ayun yung car ko dito. Ayan, nabentahan na ako niyan guys. Inabot ako ng gabi kaka-display. Kagabi kasi kahapon, kada display ko may bumibili. Kailangan ko na namang refillan. Kasi gusto nga pag binivideo ko, wala pa siyang mga bawas-bawas. Kaya lang, ayun nga, may mga bumili, ayun, nabawasan na yung mga car na yun. Tapos yung water gun ko pala guys na malalaki, ayan, tatlo na lang kasi nabilhan na din. Tapos, ayun yung mga board. Basta sasabihin ko guys, the other day kung ano yung mga mas naging mabenta. So, balik na tayo dito. So, ayan.
Ayan yung nandyan sa harap ng screen. Yung iba guys yan, nakalagay na sa sabitan. So yung iba na yan dyan, meron ng display yan doon guys. Nag-display lang din ako dito para madagdagan kasi nga malaki pa yung space. So ito guys, oh, ayan, oh, may space pa siya dyan. Naisip ko dyan ay pogs. Kasi yung pogs ko guys, hindi ko pa siya na repack. So i-repack ko siya, tapos ilalagay ko siya sa pads para may display ako doon. Ang display lang, tapos pag may bibili, kukuha ko dito sa stocks ko para mapunan pa din yung space na yan dyan. So kaya may space yan dyan guys kasi nga ayun, yung ginawa ko puro ganun oh. So at least okay lang kasi. Tsaka dito ko na pinaglalagay guys sa baba para di ba hindi na mahirap. Ito mabenta kasi itong balloons. Kaya yan, hindi ako mahirapan magkuha-kuha. Hindi na ako tutungtong-tungtong. Tapos ayan. So yun, basta ang linis lang guys. Tapos ganito siya guys sa harapan. Oh, ayun siya sa harapan. So, ayun guys. Ganun ko siya pinagdi-display. So, di ba guys, ang ganda ng pagka-display ko. Ito yung favorite ko so far ng arrangement ko compared dun sa mga nakaraan. So, ayun guys, happy selling sa ating lahat. And sana nag-enjoy kayo sa panonood nitong aking video. So, see you on my next video guys. And don't forget to subscribe to my channel if you haven't subscribed yet. And please click the notification bell para na-update kayo pag may bago tayong uploads. So, yun lang guys. Thank you so much.